Alright, magandang gabi sa inyo mga par, no? So, pasensya na kayo sa kwarto ng motor kasi andito ko sa labas ng bahay. Dito ko sa may kalsada mga par. So, yun. Medyo okay-okay na yung campinpin mga par. So, pasensya na rin sa mga followers ng Campinpin family. Na kung kinuha ko yung video nila, nagawa ko ng reaction video. So pasensya, pasensya. At saka yun, ginagawa na yung kubo ng campinpin mga par. So ito yung mga par.
3. Oh. Oh.
Puta, paano naayos yung taob pa nga yan, oh?
Ito. Oh.
Hindi natatangay ng buhawi yan.
Hindi natatangay ng buhawi yan.
Eh, gusto mo ikaw tangahin ko.
Ano sabi? Papatayuin. Gagawin.
Oo.
Ano to? Nakatayo hindi?
Nakatayo!
Gawa o hindi?
Gawa!
Palakpakan tayo.
Eh!
Stoy! Oh, ano ginagawa dyan? Aba, hindi nyo kaya. Napakabigat niyan.
May tumulong ka naman kasi dito.
Ha? <laughs> Paano tutulong? Napakabigat yan. Ano ginagawa nyo?
Boy, pinapatayo ni tita to, tsaka pinapaayos.
Ano? <laughs> Paano tatayo 15 tao nagbuhat dyan? Paano nyo matatayo? Binuhawi nga yan eh.
Wala na masyadong tao ngayon dito. Wala kaming katulong.
Oh, wala kayong katulong. Eh, ba't hindi nyo ako tinawag?
Kaya nga sabi ko sa'yo, tara dito.
Eh, si Allen.
Andun, nagpapayaman, naka-live doon.
Ha? Aba, ano siya doon? Ano siya doon? Ba't hindi nyo inaaya?
Ayaw nga.
Ayaw nga.
Ha?
Ayaw eh.
Anong ayaw ba? Hindi po pwede yun. Abi, napakabigat nga. Abi, kahit na 15 tao nga, nahirapan niya, tapos tatayo natin. Abi, hindi. Tatawagan ko si Mama. Anong si Allen pa nga may bili niyan, di ba?
Oo.
Na-scam pa nga ako dyan eh.
Tawagan mo kuya.
Abi, sabi din, pagkatayo, ayusin.
Napakabigat. Oo, boy.
Paano nga ayusin yan, oh?
Oh, kaya nga.
Sira-sira na nga, Relax, relax lang daw si Allen, boy.
Sira-sira na nga.
Tawagan ko si Mama.
Tamang upo lang siya dun eh.
Hello, Ma.
Yan.
Ma. Abi, pinapaano ba tong kubo? Pinapatayo ba tong kubo?
Abi, oo, katagal ko nang pinapatayo sa inyo yan.
Sa'yo eh.
Paano namin mapapatayo to? 15 tao nagbuhat na to. At saka, sabi daw, pagkatayo daw, papagawa mo sa amin?
Abi, oo naman. Abi, nato namin, ayaw niyo pang ano, ibo-ibo.
Abi, yung project ko nga nung high school, di ko magawa eh. Ito pang kubo na to. Professional gumagawa na to. Ha?
Hindi, kaya niyo yan. Pagtulong-tulungan niyo.
Ma.
Dapat naging lalaki kayo.
Ma, yung bumili ng kubo na to, di ba, inano ko ni Allen dito, in-scam. Wala si Allen dito, nagla-live. Ayaw kami tulungan.
Oo nga.
Abi, asan si Allen?
Nagla-live. Ayaw kami tulungan.
Abi sabihin mo siya nga bumili.
Oh.
Pagtulong-tulungan niyo, sabihin mo, itayo yan.
Ayan.
Ayan ha, si Allen tutulong sa kubo.
Abay, oo, lahat kayo.
Ayan, hindi, at least malinaw.
Ayan, boy.
Pagtulong-tulungan niyo.
Oo.
Sige, sige, sige. Thank you, bye-bye.
Itayo niyo na yan. Pag uwi ko, itayo niyo na yan.
Okay.
Ayun.
Okay, I love you, bye-bye. Tatayo. Apat tayo. Gagawin, apat tayo. Abi, halika. Babahala. Tayo.
Napakabigat kanina pa kami dyan, boy.
Dapat kasi sinasabihan niyo ko eh. Kahit buti nga lumabas ka eh.
Buti nga lumabas ka.
Paano nilalabas eh?
Kanina pa kami.
Wala naman sa CR ka ako'y umiir eh. Yung pala kayo pala umiir eh.
Napakabigat kasi, boy.
Kanina pa kami dyan.
Nagla-live.
Ano nagla-live, nagpapayaman.
Ay, nagpapayaman siya.
Oo.
Oh, kumakalimbang pa.
Sabi sa'yo eh.
Ito kayo na bahala kayo.
Hoy!
Guys, dali-dalian nyo na.
Ayun.
Hoy, ano guys, dali-dalian nyo na, dali-dalian mo na ayaw mo tumulong.
Bakit ba?
Yung kubo, itaangat.
Saan ba? Anong yangat?
Aba, ayaw mo tumulong dyan.
Anong, eh, nagla-live na ako! Oh.
Oh.
Wow,
Guys,
Nagla-live eh.
biglang nagla-live, biglang
basta mag-follow lang po kayo, basta makita niyo yung mga
Oh? Ayaw ko pansinin.
Halika, halika, tingnan mo.
discounted vouchers po natin at saka discounted prices natin, guys.
Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo.
Check out na, guys. Free shipping yan.
Tingnan mo, laki na ng binebenta, laki ng komisyon niya.
Free shipping yan. Free shipping yan.
<laughs> Boy!
Halika, halika, halika.
Dali na.
Bakit ba?
Tumulong ka. Tumulong ka sa amin, iaangat natin yung kubo at gagawin daw natin yung kubo.
Oo.
Ayoko.
Napakabigat mo. Napahirap na tayo.
Ano kayo mo?
Nagla-live na eh.
Ikaw nga bumili nun eh.
Oo ah.
Kaya nga!
Eh ako na nga bumili eh. Ba't ako pa magagawa?
Tignan mo.
Hindi, ganito na lang. Pahingin pambili materyales, kami gagawa.
Oo.
Oo.
Ganun na lang.
Anong ba't sa akin?
Ay.
Ay, paano mo gagawin
Kami na nga
Hindi, hindi.
pag walang pako?
gagawa eh.
Oh.
Kami na lang, bibigyan ka ng pambili materyales, ikaw gumawa.
Oh. Oh, sige, sige.
Oh, sige.
Oh.
Kami dyan.
Oh, okay.
Ayoko.
O, yung sinasabi ko sa'yo, apakamura lang ng mga materyales.
Guys, check out na.
Pako lang yun, oh. Tsaka yung martilyo, oh.
Kaya nga.
Lagare. Lagare.
Ayun pa ako ah.
Ay. <laughs>
Ganon. <laughs> Ganon.
Ano? O, ito na, bibigay ko na yung pera ko.
Hindi, hindi, ito na.
O.
Hindi, hindi, hindi. Ito na.
Oh, wag mo na, itago mo na yan.
Ay, magkano yan? Tago mo na yan, boy.
Hindi aabot yan.
Hindi abot yan.
500 lang pala.
Hindi aabot yan.
Teka lang guys, teka lang.
Akala ko may 5,000 ako.
Teka lang guys.
Hindi aabot yan.
Wait lang guys.
Puno lang.
Oh, pambili ko ba ito ng bigas? <laughs> Yun, card. Teka lang, eh, si cash.
Materialis lang ah. Wala nga eh.
Oh, dollars, di pwede sa Pinas yan. Oh, 500 na din pera mo.
Oh, magkapatid nga tayo.
Pera mo!
500 lang din.
Oh!
Naghihirap na talaga tayo. Kaya ka nagla-live, ano?
Nagla-live na ako! Wala na oh!
Asa card mo?
Ayan nga, ayan oh, card.
Ha?
Ayan.
O yan, sige. Kami na bahala sa materyales.
Kami na.
Materialis lang ah.
Oo!
Oo nga.
Oo, mga kailangan lang, mga lagari, pako, gano'n.
Oy, dali nyo. Sama niyo din ako dito.
Oo. Hindi, mabigat pa rin yun.
Aga, tayo, hindi. Tara. Dito na lang ako, boy.
Teka namin dito.
Nagagawa kaya natin, kubo?
Magagawa yun.
Magagawa yun.
Wasak eh.
Ah.
Kuya, okay na ba?
Ay, magkano yung
Ang dami naman yan, kuya.
Boy, magkano winithdraw mo?
winithdraw mo?
<laughs> 30.
Magkano? Gago ka, 1,000 lang makakabili ng gamit.
30?
Ay, ano?
Mga kahoy.
Kahoy, pako, pwede na yun.
Gusto mo bumalik tayo dyan, pa-withdraw-withdraw na naman.
Hindi.
Abay, sobra, iano natin kay Allen, ibabalik din natin. Iba sigurado na tayo.
Sigurado, sigurado ka
<laughs>
Hindi lang yan.
dyan, boy. Napakalaki niyan.
Isang kilong pakong di uno lang.
Oo kasi! Sige, sana.
Saan tayo? Saan tayo?
Tara doon.
Wala.
Doon tayo sa ano, pinagbilan ng kubo ni Allen.
Bakit?
Ah, bakit doon?
Eh, ba't doon?
Saan ba bumibili ng materyales ng kubo?
Ah, oo, sige.
Bagay. Diyos ko naman kayo. Alam niyo naman bumili tayo sa ano, sa Pandisalan.
<laughs>
Hindi ang binigay sa atin doon, ano, putok.
Pandi ko.
Ay, yan.
Eh.
Yan, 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 yan.
Ere.
Daan lang kayo, baka maano kayo.
Yan, dyan.
Ay, kita mo, may mga materyales, oh.
Oo, meron nga dyan, boy.
Oo nga pala. Okay, okay. Ito, parada mo dyan.
Ah, doon, gigilid ka na doon, ha?
Ere, may mga kubo nga din eh, oh.
Ah.
Oh, kita mo, boy, halika. Oh, ayan yung mga materyales sinasabi ko, oh.
Oo nga.
Oh, yung mga panggawa.
Ayun, mga kahoy, boy, oh.
Oh.
Ayan, mga ganyan kailangan natin.
Yan. Oh, di ba? Oh, paano ka nga ano dyan?
Oo.
Oh, ito, oh.
Ay, bagong-bago yan, oh.
Oh, tama yung ano.
Oo.
Ay, ma'am, hello, ma'am. Ma'am, kamusta ulit, ma'am? Ma'am, may nasira yung kubo namin eh. Nabuhawi, ma'am, yung kubo namin eh.
Oo, talaga?
Opo. Ma'am, magkano yung mga isang ganito? Yung kunyari, yung ganyan lang. Yung 200 po.
200 sir, ibenta namin. Malaki sir, mga 10, mga 20.
Mahaba yan, ma'am, no?
Boy, mahaba.
Matigas, ma'am.
Uy, malaki yan, kapal niya, no.
Matigas.
Makapal yan, boy, oh.
Pang ano po ba, sir?
Hindi, ma'am, may gagawin kasi namin yung kubo namin eh. Saan eh? Tara, titingin pa tayo dito ng materyales na iba.
Pangbalangkas, sir, mga ba, ano, bayo.
Ano po?
Ah, mga bayo.
Pambalangkas.
Bayong.
Bayong.
Oh, bayo.
Bayong.
Boy, bubong ang sira eh, bubong.
Eh, iba po yung sira, ma'am eh.
Opo, eh.
Dito po bumili si Allen. Dito po bumili si Allen, ano po?
Oo, dito nga yun, boy.
Ano? Nasira kasi, ma'am, nabuhawi yung ano namin eh. Ay, maganda naman na to, ma'am.
Bagay.
Boy, mas malaki yan.
Ha? Hindi ba ito yung binili ni Allen?
Mas malaki yan sa atin. Hindi yan, mas malaki yan, boy.
Hindi po, sir. Mga kalahati lang yan, sir.
Boy, yung mga ganire ba yung ano?
Ay, ang laki nga, boy, dito.
Ay, boy, mas malaki nga to.
Ang laki nga po ito.
Mas malaki to.
Ma'am, yung mga ganito po, magkano po ito?
Uy!
Uy, kuya.
30 po yan, sir. Kaya lang ibibigay ko sir kahit 27.
Sige po, kunin ko na po ito.
Uy, kuya.
Uy! Kuya, gago ka!
Uy!
Abi!
Ang usapan.
Ay, gago ka, kuya! Halika, halika na rin eh!
Uy! Teka!
Gago ka, kuya.
Gusto nyo kayo gumawa?
Ere lang yung hinahanap natin,
Gago, yan lang hanap natin.
Okay, sige.
ganere lang.
Bibili ko yan, kayo gagawa.
Oh.
Gago ka, kuya.
Kayo gagawa.
Di, kuya, oh.
Hindi.
O, ano gusto nyo? Igawa na o ano?
Gago ka, delikado tayo.
Kaya pala 30 inilabas.
Kaya nga, sabi mo!
Hindi. <laughs> Alam ko kasi.
Gago ka, kuya!
27 nga ang binigay ni ma'am eh. Ano bago po ito?
Ay, bago yan, sir.
Boy, halata naman bago, tignan mo naman, oh.
Hindi.
Talaga yan.
Hindi ma'am, alam ko second hand dyan kasi ginawa ka na yan eh.
Ay, <laughs>
Second. <laughs> Sige po, kunin na po namin yan.
gago ka, kuya. Boy, hindi ka hindi yan.
Hindi.
Sir, nabuhawi po kasi isang kubo namin.
Ay, wala nga eh.
Usually, sir, gaano katagal ginagawa po yung ganyan?
Bali, 1 month na ano, sir, binibili.
1 month.
1 month.
Okay, kaya nyo.
Hindi.
O, bili na lang tayo.
Tsaka wala kami alam dun.
Oo, sige.
<laughs> Ha?
Tangina, boy.
Wala kami alam
Gago ka.
Ha?
ayusin nyo. Wala kami alam.
O, baka maging paganyan kubo natin eh, pag ano.
Kaya na natin.
Opo, sige po. Thank you po.
Pinabago ko yung lamesa niyan eh.
Kuya.
Maigsi lang, pinabaan ko eh.
Ayo, thank you po.
Buti, kuya, may mga tao pa dito gabi na.
<laughs> Siyempre. O yun, isa pa, kaya bubuhatin yun. O, di ba?
Hirap na hirap nga kami.
Parang doble ng kubo natin yan eh.
Ha?
Tatlo na kami dun eh.
Tingnan mo kasi, boy. Tingnan mo. Oh.
Parang doble ng kubo natin.
Tingnan mo. Oh. Naka ano yan? Sean Alexis Barlis. Nakakabarnis na yan.
Ay boy, dito ka mamamangha kung paano isasakay nila sir yan.
Ay, ililis ko muna yung ano ha.
Dito ka mamamangha kung paano nila isasakay yan.
Oo, boy. Hindi mo kaya.
One finger lang.
Gago, dire-diretso.
Bigat yan.
Gago, ang laki.
Akala mo ginawa lang ano eh. Ano, baybayan. <laughs> O sige, ngayon tatanungin ko kayo. Kaya niyo gumawa? Bibili ko.
Hindi, hindi.
O, tama yung desisyon ko, mali.
Tama.
Tama yan. Ganun lang. Ba't ganun? Parang napakadali ka lang ng kalamang tsaka kala, sir.
Ano?
Yan mga boy, sabi ko nga sa inyo, eksperto gumagawa niya. Ayan. Ngayon po, live na live dito po sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Nakikita po natin ang pag-angat ng isang bahay. Marami po tao nagbubuhat po dito at makikita po natin ito po. Inaayos po. At meron po isang bata doon. Ayan po. <laughs>
<laughs> Gago ka.
Ayun po, titignan po natin. <laughs> Tumalis yung bata. <laughs>
Bang! Bang! Hindi mo kaya, boy. Ano na, boy?
Ganun lang. Eh, akala mo madali ginawa nila eh.
Akala mo naglagay lang ng ano eh.
Sabi ni sir, akala mo nagpirito lang na itlog. <laughs> Ha?
Ay, sakay na nun. Ay, sakay na.
Kakamanyobra mo pa lang doon na ano.
Parang nagbuhat lang ng bigas ha.
Ayun yung bata yung nagbuhat.
Saan na tayo?
Sa bahay. May problema na kayo? May problema pa kayo? Wala.
Boy, ala na.
Wala na problema.
Wala.
Kaso nga lang, magagalit sa atin ito.
O, di ba? O. Ako, nagalit ba ako nung binili ni Allen niya gamit pera ko?
Oo, galit na galit
Galit na galit
Oo.
ka!
ka!
Same as his.
<laughs>
Wala na tayo.
Boy, si tita ba hindi magagalit?
Ha?
Hindi magagalit si tita.
Eh, magagalit, di ba nga pinapatayo? Tapos gawin?
Pinapatayo niya lang.
O ngayon, sasabihin natin, ba, napatayo na, lumaki pa yung kubo. <laughs>
Boy, malaki tutulugan mo.
Ha?
Malaki tutulugan mo.
Ay, ba't naman? Tayo lang natin. Huwag muna tayo papasok sa loob. <laughs> Huwag tayo papasok. Tayo lang natin eh. Kasunuran lang naman natin halos eh.
Oo. Ang taas, boy.
Ganun talaga. Sabi nga nila, huwag mong gawin sa'yo kung ayaw mong gawin sa'yo din na nga.
<laughs>
Boy, ano ang question, boy?
Diba? Dito din. Oo naman. Kasi, kung sabi nga nila, there's a rainbow always after the buwawi, <laughs> the rain. Oh, ito na yon, diba? Pag may umalis, may magandang kapalit.
Oo, sige. Tama.
Buti na lang hindi ako nagbayad ng kapalit. Dahil yan ay galing sa BDO Allen Capinpin Card.
Bangus.
Kung ito, ang tawag dito ay kubo. Ang tawag dito dahil lumaki ay kubobo. Eh ano naman kapag nakakatakot na yung kubo.
Ano?
Kubo-bulugan. <laughs> Ano? Pare sa'yo? Kubo. Mabaho na niyo.
<laughs> Kuya! Ano ba yan?
Pang.
Gago.
Nakaka-stress talaga ang mga kubo, mga <laughs> Kaya sabi ko sa inyo, professional ang gumagawa niyan. Hindi kami inaano nila kuya magtumulong kasi baka daw maputol yung kamay, mga ganun.
Oo. Kasi hindi naman natin ano eh. Alam pa.
Mahirap naman mabalita, no, di ba? Isang vlogger tumulong magbaba ng kubo na putol ang kamay. <laughs> Pangit sa headline niya. <laughs> Nakakatawa yun.
Hala. Hala. Hala.
Yan po.
Angas gar.
Ayan, ito, malaki-laki na to.
Malaki-laki tutulugan.
Malaki talaga yan.
Malaki-laki. Laki nung ano, inuman, no? Ma'am, babayad na po kami. 6, 5, 6, 27. Ma'am, thank you. Ma'am, pang merienda, ma'am. Thank you po. Thank you po. Salamat po.
Thank you po. Ingat po.
Salamat po. Thank you po. Thank you. Traktora. Thank you po.
Thank you po. Ingat po.
Thank you po. Thank you po. Mabait ni Ale, nagpamerienda pa, no?
Huh?
Nagpamerienda. Eh boy, syempre, ikaw mo magbuhat.
Ikaw yung nagbigay.
Di ba?
Oo. Tama, tama.
Naging 30 mil. Oy, 29 lang. <laughs> Kasama na yung merienda.
Oy, may 1,000 pa ya.
Oh, yun nga, sabi, oh, at least may mababalik. Kaya Allen.
May mababa.
Di ba?
<laughs>
Laki na nilugi.
Ha?
What's the next?
Ate kay Allen.
Gago ka, kuya. Hindi ka ba kinakabahan?
Ba't ako kakabahan? Ang pal. Ako kinakabahan. Hindi.
Sige, flex natin lahat yan pa.
Yo, flex natin, boy!
Flex natin yan.
Boy, i-end live ko muna, boy, saglit. End live ko muna.
Bakit? Sayang, uy!
Boy, kasi, di ba, sabi namin sa'yo, itutulungan ka na namin mag-ano, ikaw, kahit ikaw na gumawa, bumili ng materyales.
Magla-live ito.
Mm.
Oh. Saan ba yun? Oh, ere pa yung sobra.
Sukli.
Tinuklian pa kita, yan pa yung sobra. Oh.
1,000 yan!
1,000 pa yung sobra, nakamura pa nga kami eh.
Oo, boy.
Eto boy, papakita ko sa'yo, nagawa namin kagad. Sabi ko sa'yo, mga materyales.
Nagawa mo agad!
Kakabili nyo lang naman, Arianes ah!
Ay, pawis na pawis kami, oh!
Ano lang ba sira nun?
Walang bilib. Yung bubong.
Walang bilib.
Oh, bubong lang.
Eh di ba dati kung gumagawa ng mga architectural fields of the multiple intelligence?
Ano architectural?
Hindi, di ba may background ako dati nun?
Oh.
Kaya ko nga din magmga palitado. Di ba tinuruan ako ni Papa nun? Halika. Papakita ko sa'yo.
Bilis mo naman.
So, surprising kita.
So, surprise ka.
Halika.
Wala yung upuan.
Surprise for you!
Ayan.
Baka naman malaglag ako.
Ayan, ayan. Suot mo yan. Ayaw maniwala eh.
Maniwala eh.
Oh. Ah, dito ka. Ah. Ah. Tingnan mo ah. Oh. 1, 2, 3. Oh.
Oh!
Oh.
Oh!
Puta, paano naayos yung taog pa nga yan, oh!
Ito. Oh.
<laughs>
Oh.
Yan, putang ina mo. Ang ina, gago ka.
Gago, ang ganda naman ah! Oh!
Putang ina, ano pinambili mo dyan?
Ganda!
Ano pinambili mo dyan?
Yung card mo.
Gago ka! Putang ina. Kuya, naglalahib na ako para kumita eh.
Eh, teka. Oh, di nagastos na natin yan.
In advance na natin.
Ayaw nun. Nakapundar ka agad bahay. Isang live mo pala.
Halika, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Teka, ba't nagreklamo ka ba?
Tingnan mo!
Eto ha.
Kuya.
Ikaw ba kaya mo gawin yon?
Ayan.
Ha?
Abay, hindi. Kaya nga sabi niyo kayo gagawa eh.
Oh, kaya bumili na tayo ng ganyan.
Oo.
<laughs>
Hindi kayang gawin ngayon. Mas malaki pa kaysa dun.
Ikaw, sabi ko sa'yo, wag mong gawin sa iba yung ginagawa mo sa iba. <laughs> Ha?
Boy, tsaka yan, hindi natatangay ng buhawi yan.
Oo.
Hindi na tayo buhawi yan.
Eh, gusto mo ikaw tangahin ko.
Huwag ka, kumalma ka lang.
Oo, wag.
Baka lumabas superpowers mo.
Ang bira namang.
Halika. Boy, yan, ang kainaman niyan, mas malaki, mas pinaganda, mas matibay.
Mm-mm.
Oo, mas mabigat.
27,000.
27? Kuya!
Up!
Kuya, yung binili ko sa'yo, 80, 17 lang yung 16.
Up! 29 pala. Kasi,
Kuya!
ang bait mo, nagpamerienda ka pa.
Ano merienda ba?
Kaya nga 29,000 pinangpamerienda.
29, kuya, 16,000 ibili ko dun.
Napakadami nagbuhat, Allen. Hindi ka ba na ano, maambong pa oh.
Oo. Oo.
Eh, ba't kasi bumili kayo niya? Sabi niyo gagawin niyo lang yun ah.
Ano sabi? Papatayuin.
Oo.
Gagawin.
Oh.
Gagawin.
Ano to? Nakatayo hindi?
Ikaw gusto mo patayuin ko?
Nakatayo hindi?
Nakatayo.
Gawa o hindi?
Gawa.
Oo.
Palakpakan tayo.
Tsaka boy, saktong-sakto sa'yo ang sahit mo.
Eh!
Oh, sakto site
Sakto-sakto na yan.
<laughs> Hindi ka mamauntog, oh.
mo. Oh. Oh.
<laughs>
Oh!
Oh. Eto sige. Meron kami nakita mga buho doon, 200 lang.
Oh.
Ang tanong, kaya mo bang gawin yan?
Mm.
Kaya kayo nga gagawa, di ba sabi mo?
Ano?
Sa'yo kayo gagawa, kaya nga bumili kayo sa akin ng bili.
Mahiya ka nga.
Gumawa na nga ng paraan.
Mm.
Tama.
Gagawin yun, hindi bagong tubo.
Gagawin nga.
<laughs>
Ginawa na nga, oh. Ano pa ba aanuin mo?
Kaya nga boy, gawa naman ah.
Nagrereklamo ka pa? Nakabarnis pa yan.
Mm.
Kompleto yan.
Matutuwa si tita dyan ngayon.
Oh, hindi ako natutuwa.
At least, di ba? Di ka na papagalitan nito.
Oo.
Kahit pagalitan ako ni Mama.
Mutang, nagagalit ka.
Eh, pera ko yan eh.
Eh, pera ko din dati yun eh.
Eh, mas malaki yan eh.
Ay, wow.
Kuya naman, parang tanga.
Eh, alam mo ba kung gaano katagal gawin yon? Sabi na 1 month bago magawa.
Alam mo ba, bago tagal kitain yan?
Kano?
Matagal! Ilang oras na ako nagla-live dun, oh! Balik mo yan!
Ha?
Ibalik mo!
Saan?
O, sige, pag nabalik mo, ano ko, babalik yung pera mo, buhatin mo, sige.
Doon! Yung pera ko!
Balik mo, sakay mo sa ano, pick up.
Kasi bumili kayo!
Sakay mo sa pick up. Sige. O, ikaw babayaran ko, ha?
Ba't kasi bumili kayo yan? Ba't kasi bumili kayo yan? May kubo na nga, oh!
Para hindi tayo mapagalitan. Alam mo, Allen, huwag ka magalit.
Pambira naman!
Kasi yung kubo na yan, ha? Yung kubo na yan, kahit ilang tao, 15 tao, hindi nabubuhat yan, hindi natin matatayo yan.
Boy, kaya pala itayo.
So yung mga par, bumalik na sa sigla yung Campinpin family, Camp Campinpin. So bumalik na yung sigla nila, tinayo na yung bumili na <laughs> naman sila ng bagong kubo, bahay kubo mga par. So humingi ako ng pasensya sa mga followers ni Sir Gavin, tsaka ni Sir Gavin, humingi ako ng pasensya, sorry kung kinuha ko yung video nyo. At saka yun, hindi na tayo magpaplastikan dito. Kaya ko naman yun nagawa na kinuha yung video nyo na para i-react ko na pangdagdag lang sa tawag nito, sa watch hour ko. So hindi na tayo makipagplastikan kasi ginawa ko yun dahil sa watch hour. So yung mga nanood sa reacting video ko, so maraming maraming salamat sa inyo. So malaking tulong na yung panood nyo sa video ko. So yun, so ulitin ko, so sa lahat ng mga followers ni Sir Gavin, sa Camp Campinpin, humingi ako ng tawa, pasensya. So sana suportahan nyo lang yung lagi yung mga vlog ko, kahit na <laughs> wala masyadong ka-effort, walang masyadong kwenta kasi daily vlog lang tayo mga par. So sana suportahan nyo ako lagi. So yun, God bless. So Sir Gavin, so sana kung makita ko to, sana pa shout out na lang sa vlog mo. So yun, God bless sa lahat.